Kung yun ang makakapagpa-relief sa kinikilala kong sugo, okay lang, that's fine for me. <clears throat> Bro, pa-shout out daw po sis Belona and pa-accept friend request niya. Sige po, i-accept ko po. Sabi ni Brother Eli, lilipat ang espiritu, kayamanan ang lumipat kay Daniel. Actually, ano po, hindi po espiritu ni Brother Eli ang lumipat sa kanya. Espiritu po nung ibang bulaang mangangaral. Kaya pala nakabenda yung kamay ni Daniel Bells, sinuntok ang pinto ng lokal ng Frisco. Na shout out po, baka masuspindi ako. Ah, okay po, sige po. Saan ka nasusunod? Ay, na ano ko na to. Bro, Onat, Parendo, nasuspindi tayo sabay. Tinanggap ka na, bro. Yung mga KN po ba may sahod sa MCGI? Hindi ko po alam kung may sahod po sila. Pero malamang meron pong sahod yung mga yan kasi sila na lang po tanungin po ninyo. Unang-una, hindi naman po ako KNP. Tsaka, yung mga KNP na yan, mga takot. Biro mo, i-compromise ninyo ang kaluluwa nyo at saka yung kaluluwa ng mga mahal sa buhay nyo dahil sa kakarampot na perang ibibigay ni Bonjing na nuknukan ng sinungaling. Bro, palagay mo ba wala lang choice si Brad Rodel kaya siya nananatili? Hindi po, tinatakot po siya ni Bonjing. Tinatakot po lahat ng mga KNP ni Bonjing. Kaya panalangin po natin na maliwanagan, manindigan si Brad Rodel. Kung hindi, kasama siyang maiimpyerno. Yan po ang totoo. Hindi na solemn yung pagkakatipon. Totoo po, hindi po solemn ang pagkakatipon ngayon. Ano na? Para kang nakikinig ng Boy Abunda na pinagagalit yung mga nakikinig. Baka dream niyang magkaroon ng noontime show sa UNTV. Hindi po siya bagay. Hindi po siya bagay mag noontime show host.